Good morning, mga Mima! So dahil ang dami naming strawberry ngayon, ay gagawa ako ng strawberry jam. Look at that. Ito ang gamit kong sugar, erythritol. Dahil wala na akong monk fruit, naubos na. Ayan. Umpisahan na natin. Ay, nakagawa na kasi ako kanina. <laughs> Kaya ganito na. Hindi ko na videohan. Ayan. Tanggalan natin ng dahon ng strawberry. Siyempre. Ay, teka lang. Hindi pa pala yun hugasan. Lagay ko muna dito. Saka hugasan yung strawberries. Marami akong gagawin, mga mi, kasi ang dami naman strawberry. Sayang naman kapag nag-molds lang to, di ba? Tsaka gagawa din ako mamaya ng ice cream. Strawberry ice cream. Ito yung kagandahan dito eh kapag ano, season ng strawberries kasi mura ang strawberry, tapos matitikman mo talaga ang malalaki at masasarap na strawberries. Yummy. Malaki. Ang tamis nito, mga mi. Kasi kapag naka-store lang to dito is, nang matagal is magmo-mold siya, di ba? Sayang naman. Kaya gagawin ko na lang siyang strawberry jam at saka strawberry ice cream. Tama na to kasi marami na akong nagawa kanina. Hugasan ko muna. Ayan, tapos ko nang hugasan, mga mima. Transfer ko na dito sa aking food processor. At saka, lalagay na ako ng erythritol. Tansya-tansya lang to. Kasi matamis naman ang strawberry. Hindi kailangan ng masyadong matamis. So, ang gamit. Ayan na, at i-blend na natin sa ating mahiwagang food processor. Ayan, ready na ang aking mixture at ibuhos na natin ito sa pan. Ibuhos na natin ang ating mixture ng erythritol at strawberries. At lutuin hanggang sa maluto. Charot. Ayan mga mima, hintayin lang natin hanggang sa kumulo siya. Saka natin siya i-stir. Meron nga pala akong niluluto dito na aking buto-buto, pork buto-buto, nilaga. Na maraming herbs. Marami akong herbs na nilagay. Mahilig kasi ako sa herbs, mga mi. Yan, nilagyan ko pa nga ng ano eh, rosemary, tsaka itong ano, bay leaves. Tsaka parsley, dried parsley, tsaka mga herbs, Chinese herbs. Si Jessie ang ingay.
Yan, kumukulo na ang ating strawberry jam. Pwede na nating haluin ng konti. Konti daw, pero kasi kapag hindi mo siya hinalo ng ano, kadumikit siya sa pan. Ayan mga mima, mga 100 years na siyang kumukulo. Charot. Mga 30 minutes na siyang kumukulo, kaya okay na to. Okay na to, i-transfer na natin sa ating mahiwagang lagayan. Ito na yung finished product ng ating strawberry jam mga mi. Tama-tama lang siya sa ano ko, <laughs> sa garapon ko. Ito ay Moccona jar na ano, pinaglagyan ng kape. Ayan. Siyempre, sterilize ko muna tong ano, jar natin para hindi masira agad ang ating strawberry jam. Kanina pala nilagyan ko siya ng pinch of salt nung nagluto ako. Hindi ko na na-videohan kasi nakalimutan ko. Para mag-balance ang kanyang, mas ma-enhance yung tamis ng erythritol. Ayan, ang ating strawberry jam.